For today's video guys ay makikita nyo naman ito ay uh, napakaluwang ang lugar na ito. Dito nga pala ito guys, dito sa Memorial Circle, dito sa Quezon City. At napakainit nga ng panahon natin ngayon at dito nga ay meron tayong makikitang ice cream. Meron din ditong sa mga gilid-gilid ay mga nakitinda na mga palamig. At araw nga ito ng Sabado, ayan, at walang pasok ang mga estudyante. At dito nga ay makikita rin natin na napakarami rin or may mga bata dito nakasama nga rito ang kani-kanilang mga magulang. Uh, sama-sama silang namamasyal dito sa uh, Memorial Circle at gayon din ang mga magkakaibigan, magbabarkada. Ayan, sama-sama sila na namamasyal at masasaya nga sila na makita nila at sama-sama silang mga namamasyal dito sa park na ito. Ayan yung pinaka-stage ng Memorial Circle na kung saan nga ay pag meron tayong event, yan yan ginaganap. Ito rin ay napapansin ko na napakarami rin dito mga naglalaro. Meron dito nag uh, table tennis, meron ditong uh, volleyball, ayan, at meron din dito nagbabike, meron din ditong mga mapapansin din natin na meron dito nagja-jogging, may mga naglalakad, ayan, walking-walking sila, at meron ditong mga may edad na rin na mga naglalakad-lakad, kung di naman nila kayang tumakbo, ayan, at dya, ano na lang sila, lakad-lakad na lang sila. At dito nga ay ilang beses na rin kami namamasyal ng aking asawa dito, ayan, at walang sawang pamamasyal dito sa park na ito, sa may Memorial Circle.